Mayor Benji Magalong. Good morning po, Mayor.
Good morning, DJ Sacha, and good morning, Sir Ted. Good morning sa ating mga viewers.
Good morning.
Good morning po, Mayor. Salamat po for being on the show. Diretso po tayo agad dito sa sinasabi po ng ilang mga mambabatas na ang sabi po ng isa, wala daw po kayong kredibilidad pag hindi kayo humarap doon sa House inquiry. Sa ngayon po ba, Mayor, may pinadala na po ba na imbitasyon para po sa inyong pagdalo sa hearing?
DJ, mabuti na lang nabanggit mo yan. Yun nga, nagtataka nga ako eh. Salita sila ng salita, hamon sila ng hamon. Pero wala namang pinapadalang notice sa akin. So paano ako pupunta doon? Alangan namang ipipresenta ko na lang sarili ko doon. Anong oras, saan lugar, hindi ko alam eh. Kaya hindi ko rin maintindihan kung ano yung mga sinasabi nila.
So as we speak now, wala pong letter of invitation, wala rin pong notice na natatanggap ang inyo pong opisina. Pero kung sakali man, halimbawa ngayong araw ipadala po yan, willing po ba kayo na humarap sa investigasyon?
Yes, absolutely. Ano? Just to pay respect, marespeto naman tayo at pag tinatawag naman tayo, pupunta talaga tayo doon.
So wala po kayong agam-agam, kayo po'y haharap at dadalhin nyo rin po ba yung mga dokumento na naibigay nyo na rin po sa Pangulo? Kasi nitong nakaraan, nagkita po kayo ng Pangulo at meron po kayong mga iniabot na dokumento sa kanya.
Yes, oh, may mga dokumento akong pinakita sa kanya. Nagulat nga siya doon sa mga nakita niya. Bibigay din ako sa kanila ang mga dokumento. Pero hindi ko ibibigay sa kanila yung mga original.
Pero hanggat
Opo. Mayor, pwede ba namin malaman ano bang mga dokumento yon?
<laughs> Sir Ted, pwede ho bang i-sekreto na lang ho muna natin, Sir Ted, para hindi ho mabasa yung ating, mabasa ho yung ating galaw.
Okay. Okay. Opo. Yes. Okay.
Maraming salamat po.
Opo. Opo. Pero kung nabigyan niyo po ng kopya nga ang presidente sa mga dokumentong ito, basically po, ano ang description ng mga dokumento?
Well, mga technical description, mga photos at the same time, mga figures, mga numbers.
Opo.
Talagang magpapakita talaga na may mga anomalya.
Opo. May overpricing kumbaga, no?
Makikita na, nagugulat nga siya na ganun pala. Talagang nagugulat siya eh. Sabi nga niya yung ganito pala kataas yung presyo ng, kasi yung binanggit nga niya na 12,000 per square meter sa Rocknet eh. Nung pinakita ko siya, ganun pala, mali pala ako, mali pa pala ako. <laughs> Sabi niya, mas matindi pa pala ito. Sabi niya, kasi pinakita ko pa yung ibang mga figures, pinakita ko rin sa kanya yung actual na itsura sa kalsada. Talagang, kita mo talaga yung galit niya, Sir Ted. Galit talaga siya at talagang very, very disappointed siya.
Opo. Merong sorry, <laughs> Mayor, medyo alam mo yung ating pagiging inquisitive. May mga personalidad ba doon sa dokumento?
Oo nga. Oh.
Mayor? Hello, Opo.
Yes, sir. Sige po. Yes, Sir Ted.
Meron bang mga personalidad doon sa dokumento?
Sige po.
Meaning kung kani-kaninong mga proyekto 'yon?
<laughs> Pili po ako para kay investigasyon, Sir Ted.
Okay.
Ganun. <laughs>
Opo.
Oo.
Meron po, no? Sigurado ako meron. O ako na lang bahala mag-isip.
<laughs> May mga nabanggit lang po ako sa kanya.
Sige. Okay, may mga okay.
<laughs> Nabanggit lang po ako sa kanya.
Opo. So meaning po, meaning kung magbibigay kayo ng same document sa Kongreso mag-iimbestiga, opo, yung dokumentong yon, bahala na sila magsa publiko, ganun po ba?
<laughs>
O gusto ho ninyo isiwalat yan in open public hearing, Mayor?
Well, during the hearing na lang ho siguro, Sir Ted. During the hearing na lang. Opo. Kung sakasakali man na ipapatawag nila ho ako, eh, di haharap naman po ako sa kanila.
Okay, opo. Meron ba kayong kondisyon sa inyong pagharap, Mayor, gaya po ng inyong mga dati po nabanggit sa amin?
Well, yun lang po yung nabanggit ko po sa inyo, sa kanila, na wag nila akong tratuhin akusado kasi resource person. So, ibig sabihin, no, pabayaan nila akong magsasalita muna bago patapusin na lang ho muna nila ako magsalita bago nila ako, bago ho yung Q&A o yung interpellation. Pero pagsalita, hindi ho yun nagsasalita kayo, pas babarahin na lang kayo, pas iinsultuhin kayo. Eh para naman po akong akusado ho nun. O kaya yung babastusin ka. Eh ako naman ho, ay marespeto at ilang beses na po ako humarap dyan sa mga congressional hearing. Hindi po ako naninigaw, hindi po ako nambabastos. Eh, maayos po tayong kausap.
Opo. So, Mayor, ito pong sinasabi nung isa na nag-iimbestiga na para bagang, oo, yun daw pong mga questionableng proyekto na pinuntahan mismo ng presidente ay nasa NEP. Opo. Hindi ito insertion. Na para bagang ang dating, kapag nasa NEP, eh wala nang kinalaman ang isang mambabatas. Diyan ho ba sa inyong mga inilantad sa presidente at sa inyong pagsasaliksik, NEP projects ho ba ito?
Well, may mga combination po ng NEP at may combination po ng mga insertion. Sa pananaw ko po, ano? Kasi ho, sa NEP, nandun na po yung pork barrel eh. <laughs> Nandun naman po, may pag-uusap na po dyan eh. Naipasok na po yung iba dyan eh. Kumbaga, yan na po yung pondo ng, mga, di ba, kumisa no, pera ni Kong. Kaninong project yan? Pera ni Kong. Mga ganun ho yan. Yan po yung mga pork barrel na naipasok na po sa NEP.
Opo.
No? Kasi nga, ba, hindi ho ba bago, Sir Ted, hindi ba ho bago pa lang magkaroon ng budget hearing, kinakausap na nga ho kami ng mga central office namin, no? Nasa PNP, o puntahan nyo na yung kan. Puntahan nyo na yung mga congressman nyo at alamin nyo kung anong mga problema nila. Eh bakit ganun? Di ba? Parang pupuntahan namin sila para ano, makipag-negotiate sa kanila para hindi na sila magtanong during the budget hearing at hindi na pahirapan. Ganun ba yung pananaw dyan pala sa budget hearing na i-intimidate ka para lang mag-give in ka sa mga parochial concerns nila? Is that the right way to do it? Di ba? Dapat ang pag-present ng budget is ito kasi ang kailangan ng bayan. Hindi yung ito yung kailangan mo. Di ba? Dapat ho gano'n. Kaya kailangan na ho talagang ano eh. Alam nyo, mag-attend ho kayo, Sir Ted, ng mga budget hearing, mapro-frustrate lang kayo. Diyan sa House. Eh, ako lang ho, ilang beses na ako nag-attend dyan. Eh. Magugulat ho kayo. Pero sa Senate, I don't know, maayos talaga ho doon. Ho doon.
Opo. Mayor, sabi nga ano, merong insertion, meron po talagang nasa NEP na, no, na listahan ng mga proyekto. So bilang halimbawa dito, yung mga cat's eye, ito po kasi sa ilalim po ng appropriation ng motor vehicle users charge, eh, di ba yung road tax, no? Yan ang source ng funding dyan.
Yes, sir.
So yung mga binabanggit nyo na overpriced na mga barandilya ng mga roller, yung cat's eye, yung rumble strips, no? Yung pong mga pintura sa kalsada, pati po yung mga solar lamp, no? Yan po ay nasa NEP na, di ba?
Yes, sir. Nasa NEP, yung iba. Kasi palagay ko, Sir Ted, palagay ko po, kaya nga ho, kailangan talaga ng matinding investigasyon ho dito eh. Kasi alam niyo ho, ang problema ko, hindi ho ako maka-access ho talaga ng mga papeles, Sir Ted. Hirap na hirap po ako. Parang separate republic yung DPWH tuwing humihingi kayo ng mga dokumento. Anyway, ako palagay ko, kasama na ho yun. Iba pa ho yung additional sa insertion. Kasi ako, minsan tinanong na ho ako, oh, ito, bigay ito ng kwan. Nag-o-offer ang appropriation kung saan ilalagay ito. Baka anong gusto niyo, solar lights. O sige, solar lights. O, pero 6% sa kwan, sa passing, ha? Passing through o yung parking fee, 6%. Sa iyo, Mayor, pwede ka rin, bigyan ka rin ng 6%. Ganoon eh, nagugulat ako eh. Na. So, saan manggagaling yung pondo? Galing sa taas, sabi sa akin. Kaya sabi, ayun, yung palagay ko po yun, yun ang insertion. Yun yung mga insertion kasi wala sa NEP yun eh. Dagdag yun, lalo-lalo na po pag toward the end of the year o kaya sa during several months before the election, doon na po yun, money-making machine na ho yan.
Opo. Mayor, yung pong solar lamp diyan sa Benguet, kapansin-pansin na maraming bagong lagay tapos halos magkakadikit, hindi naman nailaw kasi lagi makulimlim eh. So, ano ang inyong feedback diyan sa Benguet ng mga solar lamp na ito na nagkalat?
Sabi niya, Sir Ted, nagulat po ako nang binabanggit ko po yan. Yung mga mayors po, marami rin po sila sa ibang lugar. All over the Philippines po yan, hindi lang po sa Benguet. At sabi ko nga, talagang overpriced. Kasi tinanong ko nga ho sa supplier mismo dahil inimbita namin sila sa League of City meeting. Sabi ko nga, i-itemize mo nga sa akin yung bawat poste. Anong kwan ng poste, anong presyo, yung base, concrete base, plate, mga ganun. Aabot lang ho yan ng mga 34 to 40. Mali pa nga ho ako, 40 to 46,000 sinasabi ko. Yung pala, mga 34 to 40, depende ho dun sa lumen. Pero nakalagay sa 257. Meron pa nga ako kung pine-verify ko na meron pa raw solar lamp post na umakyat ng 218 sa Bill of Quantities o yung Detailed Unit Price Analysis. Bine-verify ko po yun. Pero nung binanggit ko kay Presidente, galit po si Presidente. Nagalit po siya. Patapos, meron ho kaming bine-verify ng mga documents na nagulat po kami. Same spot, same spot, same area. Tapos po, bakit ho, ibang title ng pangalan, ibang title, yung isa, solar lamps, tapos yung isa, illumination ba yun? Nakalagay. Pero may poste, pero magkaiba yung height ng poste. Pero nung pinuntahan namin, pare-pareho lahat, same spot, bakit dalawa, same cost? Kaya ho, pinapa-verify ko yung dokumento. Is this another ghost project? Na ulit, inulit ang isang proyekto?
Saan lugar yan, Mayor?
Sa Benguet po eh. Nakita ko po sa Benguet. Pero ako, hindi pa ako tapos verify ko. Pinapa-explain ho namin eh. Tinitingnan nga ho namin mabuti.
Opo. Malawak ang Benguet. Ano po? Saan po banda dyan?
Diyan ho sa bandang La Trinidad area.
Opo. Sige. So ngayon po, anong ginagawa niyo kaparaanan para makumpirma na same spot, no? Same area, pero nagdalawa ng appropriation para po sa parang similar project?
Oh, pinapa-verify ho namin sa kwan. Ang problema ho sana kung maipakita ho namin sa DPWH, unfortunately ho, hindi na ho namin papagkatiwalaan eh. Kasi nga siyempre, oh, nagtatakipan na lahat. Kaya papakita ho namin sa, sabi ko, ipakita sa mga civil engineers para i-check nila kung kwan ho ba to. Hindi pa naman ako nagsasalita ng tapos na anomalya.
Opo, opo.
Nagtataka lang po kami bakit same place, same lugar.
Opo, opo.
Wala naman ho kami nakita iba ng project doon, kundi iisa lang.
Opo. Opo. Isa lang po yung contractor, Mayor?
Sir Ted, nakalimutan ko. Ipa-verify ko po dun sa verify ko po dun sa dokumento po.
Okay. Okay, sige po.
Kasi in passing ko pa lang ko tinignan, eh. Hindi ko na nga, tama ho kayo, no? Dapat na-verify ko yung contractor.
Opo. Sige po. Ito bang rock shed na pinuntahan niyo ni Presidente, ano ba talaga ang report sa inyo? Kasi ang Presidente nagsabi nga na nagsayang tayo ng pera, no? At sabi ho naman ng kontraktor, eh, hindi naman talaga sayang kasi nga magagamit pa rin. Opo, sabi po ni Secretary Bonoan sa amin, opo, eh, sabi niya, mukha naman daw pong pwede pa siyang magamit, pero kinakailangan ng additional funding sa support doon sa baba, oh, sa kinatatayuan po ng rock shed. Ano ba talaga, Mayor?
Eh talaga ho matindi ho yung damage. Akala niyo ho yung ganun lang na damage. Pero it affected the integrity of the structure kasi nga ho, bumagsak ho yung sa ilalim eh. So talaga ho matindi ho yung gastusan doon. At alam ko ho, gusto ko nga hong silipin yung paano nila itinayo yung gabion doon eh. Bakit gabion ang nilagay nila? Pinag-aralan ba nila yung lakas ng tubig doon? Yung nagkaroon ba sila ng hydrological study? Parang ganun eh. Nagtataka nga ako bakit ganun lang. At gusto kong hukayin yung, eh kaya lang wala naman akong authority. Gusto ko nga akong hukayin yung gabion doon at ipahukay sa mga, kaya nga sa mga experts eh. Kaya nga ho, nagre-request ako ng third party audit. Pero ho, as a chairman, as the former chairman of the BLISTT, kaya lang ho, na-delay, dinedelay eh. <laughs> Dinedelay ho yung third party audit. Kaya hindi ko rin ho alam bakit gano'n nagkakaroon ng delay. You know?
Opo. Kailangan pa po ba ng iba pang mga rock shed doon po sa camp area na yan, papanig po ng Baguio?
Ay kailangan ho talaga ng rock shed, Sir Ted, kasi may mga bumabagsak po mga tubig, ay na mga tubig, mga bato, mga ano, boulders, may mga bumabagsak ho yan.
Bato.
Kasi ho, bale, parang sinuspend ho yung sinuspend ho yung rock netting. At siguro ho, based doon sa kanilang study, eh, rock shed ho talaga dapat ilagay doon.
Opo.
Eh, ako naman ho, sila naman ho yung eksperto dyan. Kaya siguro rock shed. Actually ho, second time na ho yan. Last 2 years ago, bugsak na ho yung initial na first phase nila, bumagsak na. Tapos ho, inulit-uli nila.
Opo, opo. So kung well anyway, so kung kailangan pa ho naman talaga, eh dapat magtayo, pero nga importante yung standard na at pinag-aralan mabuti, kumbaga, no, Mayor? Opo.
Yes po. Sir Ted, kita ko nung kausap ko naman yung mga engineers natin na from the private sector, pwede pang gamitin yung rock shed. Okay pa ho yung rock shed, pero kailangan no i-strengthen na ho yung foundation. Pero malaking gastusan din po uli yun. At i-extend uli.
Opo, kasi
Extend pa ho, dadagdagan.
Okay, kasi nga po mas lumaki po ang gastusin nga kasi yung nga sinasabi po ninyo, no, na parang hindi pinag-aralan mabuti, kaya po mas malaki na ngayon ang gastos, Mayor.
Opo, ganun nga po yun. Kaya nga humingi sa amin ng ano ba yung technology? Wala.
Opo. Opo. Mayor, pwede ba makapanik ngayon sa Baguio through Kennon Road? Hello, Mayor. Naputol yata tayo.
Sir.
Opo, Mayor, medyo opo, tayo pinapuputol-putol.
Hello, sir.
Sa ngayon po, sir, hindi pa rin po pwede o pwede na pumanik ng Baguio through Kennon Road?
Pwede po. Pwede po through Kennon, Sir Ted. May one way lang po doon sa rock shed. Pero kailangan na pag umuulan, iwasan lang ho muna. Pero pag
Opo, pag maganda ng panahon.
maganda ho, eto, katulad ho yan, okay po tayo. Pwede po doon.
Okay, sige po. I think meron po yata kayong 8 o'clock na nalakad na Mayor. Mayor,
Yes, sir. Pasensya na po kayo, Sir Ted.
panghuli, may grupo ngayon, ang tawag ay Artikulo 11. Meron pa hong ibang grupo na nananawagan nga ng Truth Commission, ng independent body. Hindi po daw Kongreso ang mag-iimbestiga nito, both houses, no? Kung hindi po Truth Commission. At meron pong binabanggit din dito na baka pwede rin po kayo na maging miyembro nito. Ano pong take nyo rito?
Well, kung yan po yung, alam niyo naman, sa kapatan ho tayo, eh kung ano, magbo-volunteer pa nga ako kung maging member kung ano yung interest ng na yan, ng grupo na yan. Maganda po yan, transparency. Maganda po yan.
Opo, opo. Do you agree na sabi din po nila kanina po, no, with all due respect po sa Congress, na mas mainam para walang duda, hindi na po Kongreso, both houses ang mag-imbestiga?
Eh, tama din po. Siguro mas maganda na rin po na ibigay na lang po sa third party. Pero sabi ko nga po sa inyo, and that would depend on the decision po ng presidente po natin yon. Pero decision din po ng Kamara kung baback out na po sila o kaya tutuloy po nila.
Okay. Pahabol lang po si Chacha. Go.
Oo. Mayor, dun sa tanong din ni Manong Ted, nabanggit niyo po ba yan sa Pangulo nung dumalaw siya sa inyo po dyan? At ano pong tugon niya dito?
Sa Truth Commission.
Tungkol sa third party,
Oo, yes po. Sa independent body po.
ay hindi ko na nabanggit.
Mhm.
Kasi alam ko may strategy siya eh. Maganda naman yung strategy niya, nakikita ko eh.
Mm.
Na unti-unti niyang nakikita na lumalabas yung mga katotohanan. So may strategy siguro siya, kaya pinabayaan ko na lang. At sa tingin ko, alam naman ni Presidente kung ano yung ginagawa niya.
Mhm. Mhm.
Opo, doon ba sa pagdalaw po ng Presidente, meron bang congressman doon na napakita?
Meron po, meron po.
Opo, napuputol tayo. Mayor, nagpuputol-putol.
Yes po.
Opo, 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 opo.
So, sorry po.
Opo, opo. Nagkaharap ba sila ng Presidente?
Po. Nung paalis na po si Presidente,
Opo. Sino pong congressman to?
si Congressman Eric Yap po.
Si Congressman Eric Yap. Nagkakita sila at nagkausap ba sila ng Presidente?
Opo, nagkaharapan po sila. Opo.
Opo, opo. Nabanggit ba ni Presidente sinasabing mga overpriced na rock netting sa kanya?
Hindi po yung pag-uusap.
Opo, medyo nagcha-choppy tayo. Opo.
Yes, sir.
Opo, opo.
Maikli lang po yung pag-uusap nila, Sir Ted. Oh, maikli lang po.
Maiksi lang po. Hi and hello lang po.
Hindi naman. May binanggit lang si Presidente na you have to do something about it. Parang gano'n. No?
Opo, opo. Ano yan, sir? Talaga bang inimbitahan siya ni Presidente? Kayo? Paano ba kayo napunta doon? Kasi si Secretary ano daw, Bonoan, hindi nasabihan. Paano ho ba kayo? Ito ba'y appointment talaga? Schedule po ninyo? Tinatawagan kayo ng Office of the President?
Yeah po, pinuntahan po ako ng PMS at sinabi nga po sa akin na sasama daw po ako doon sa inspection ni Presidente. According naman po sa kanila, Congressman Eric Yap, kasi nag-usap naman po kami pagkatapos at ni Governor Declas, sa kanila naman ho is out of respect kay Presidente kaya nagpakita po sila doon.
Opo.
Out of respect.
Opo. Out of respect. Pero hindi po sila kasama doon talaga sa inabisuhan na magpakita during the inspection.
Opo, hindi. Kasi ho, nung kwan, hindi na ho sila sinama doon sa inspection eh. Sumalubong na lang po sila doon sa airport.
Opo, opo. Pero, okay, doon
Ako po, diretso na po ako sa kwan, Sir Ted, pinadiretso na po ako sa inspection site.
sa site. Okay, sige po. Okay, sige.
Opo.
Mayor Benji, sa uulitin po, pasensya na po sa amin po mga pang-istorbo sa inyo. Sorry po.
Yes, sir. Thank you po. Maraming maraming salamat, Sir Ted.
Opo.
Thank you po and DJ Chacha.
Salamat po. Opo. Salamat. At ingat po lagi. Thank you. Mayor Benji Magalong ng Baguio City. Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True FM.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network PH. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network PH, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.